Buenos dias, señoritas y señoritos. Meron na naman tayo another revelation from uh, and confirmation sa previous vlogs ni V A D. Itong si former uh, uh, Duterte spokesperson na si Harry Roque. And this time, uh, binanatan niya yung pagka-doble kara daw ni uh, President Bongbong Marcos. Kumbaga, sabi niya, alam naman namin, <laughs> and this is a confirmation of what we have been saying all along. Sabi niya, alam namin na lahat ng nangyayari dyan sa, sa Kongreso ay may basbas, if not direct order from uh, Malacanang, from President Bongbong Marcos. O yung tunay na presidente ba, siguro, uh, ba kaya yung uh, si First Lady Liza Araneta Marcos na from the time of the campaign pa lang, magaling na lawyer ito, ay strategist na ni President Bongbong Marcos. So, so ngayon, uh, Roque confirmed. Kaya ginagamit natin itong, itong video niya because he, he finally confirmed yung matagal ng sinasabi ni V A D at uh, kung saan dinidebate tayo o binabanatan tayo ng mga Duterte boys na sinasabi, ay hindi, si Tambaloslos lang yan, hindi. Ikaw, vlogcaster, ang ganda-ganda ng relasyon Bongbong Marcos at uh, Duterte. Pilit mo sila pinag-aawayan. Hindi yan totoo. Ma, ma, M U pa sila, M U, B F F pa sila. <laughs> Pero hindi. <laughs> Sabi natin, kung magaling ka na political analysis at magaling ka na, na uh, uh, oh, analyst and magaling ka sa reading mo sa politika, uh, makukonclude mo talaga na everything that is happening now sa mga Duterte, yung pagtanggal ng uh, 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 six hundred fifty million confidential funds, yung pagtanggal ni, uh, ni former President uh, Gloria Macapagal Arroyo sa posisyon ng Senior Deputy Speaker and Deputy Speaker. Later on, yung pag-file down ng impeachment kay Sara. Uh, and then yung uh, re-, uh, three resolutions ng mga ng mga Marcos boys uh, asking the I C C to come to uh, come in into the country and to investigate the Dutertes. And then yung announcement ng uh, ng uh, uh, Bureau of Immigration na okay, walang problema kung papasok yung I C C, yung paglalambot <laughs> ni uh, ni uh, D O J Secretary, ha?
uh, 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 Crispin Remulla, Boying Remulla, uh, sa pananaw sa pagpasok ng I C C uh, investigators and prosecutors. Kasi da- dati, di ba, tigasin talaga siya. Subukan nyo, pumasok dito sa Pilipinas, aarestuhin ko kayo, <laughs> ganon, papaaresto ko kayo. Ngayon sinasabi, eh, as long as uh, they do not commit a crime or do anything illegal, pwede naman sila pumasok. At uh, eh, and um, added to that, kahit yung confirmation ni President Bongbong Marcos na na the government is studying the possibility of returning the country back to the I C C. So sinasabi natin, only the president, including yung action versus S M N I, na, na ang nag-implement ay uh, Kongreso, National Telecommunications Commission, na uh, of, uh, an agency under the Executive Department, the uh, mo, uh, Movie Television Review and Classification Board, and later on, uh, maybe this month, gagalaw na rin yung Security Exchange Commission. So all of these agencies will only move upon orders of the President. Kaya finally, in, uh, inamin na ni Harry Roque na talaga alam na namin, hindi yan si Tambaloslos, hindi yan si uh, hindi yan ang hindi gumagalaw diyan si uh, si Martin Romualdez lang, kundi si Presidente talaga. Kaya lang syempre magaling siya magtago yung uh, yung baraha niya. Kumbaga, he's good at hiding his card. So i-play natin yung uh, yung vlog ni uh, Attorney Roque, pero syempre ipa o, yung audio na lang gagamitin natin to be safe, ha? So uh, i-play natin and then we will uh, we will uh, do a further comment on this.
Sa Ukraine, ay ang tingin ko po, patuloy pa rin yan. Wala pong katapusan yan. Pero na-realize na ng mga Ukrainians at dapat
Uh, ito pala yung uh, yung uh, uh, year-end uh, uh, video niya, ha?
ma-realize din ng mga Pilipino na bagamat nangako si Uncle Sam na hanggang sa huli ang suporta, ang katotohanan, wala na, awanti kwarta na ang Amerika para sa pagtulong sa Ukraine. So yung mga maka-Amerikano sa atin na sa tingin nila ay tutulong ang Amerika pag nagputukan ng giyera sa panig ng Pilipinas at ng China, matuto kayo sa kasaysayan. Matuto kayo sa nangyari sa Ukraine. Naniwala na tutulungan sila ng Amerika na iwan sa ere. Okay? So yan po ang aking mga prediction. Paano naman po ang ekonomiya natin? Well, lahat po yan nakadepende sa mga pangyayari sa loob at sa labas ng Pilipinas. Kung talagang magbabanggaan ng puwersa po ang Marcos at Duterte, siyempre, down na naman economy. Kung talagang kakalat ang gera sa Middle East, down na naman ang economy. Kaya nga po, bagamat hindi natin makontrol yung mangyayari sa labas ng Pilipinas, sana si P B B M Sana po, tigil na ang pag, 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 pagpakinggan, huwag nang pakinggan ang mga marites. At alam niyo, napakabuti naman ang relasyon nila ni V P Sara. Sana mag-usap na sila. Wala naman pong mawawala kung mag-usap ng tapat. Pero kinakailangan tapat. Huwag yung makikipag-usap na, ay naku, si Speaker yan.
Tapat.
Naku, alam na po natin, wala naman pong mga desisyon si Speaker na hindi sinasang-ayunan ng Presidente, lalong-lalo na kung ito po ay isang mabigat na desisyon, gaya ng pagpapaaresto sa mga Duterte sa I C C. Well,
O yun, o yun, narinig nyo yun, ha? Yun, that is a confirmation na matagal natin sinasabi. Ah, uh, mali, eh, pero alam na rin ito ng mga Dutertes, eh. Maling-mali to train all their attacks kay Romualdez. Siguro ay, ay, ayaw lang nila na diretsahan na uh, makipaggera kay Bongbong Marcos. Pero sina, di ba remember meron tayo previous vlog na sinabi natin, kung biniblame nyo ito lahat kay Speaker Romualdez, napaka-powerful naman ang third highest official of the land na pwede niya diktahan ang presidente. Ito talaga, this is really a war. Not between Romualdez, but a war between the Marcoses and the Arroyos. At uh, tulad ng sinabi ni Roque, walang nangyayari na bagay dyan, either sa Kongreso, sa M T R C B, sa N T C, sa Bureau of Immigration, sa Office of the Solicitor General, sa Department of Justice under kay Remulla. All of this, ang kumpas nito ay dyan nandyan sa Malacanang. Either directly si Marcos or yung mas mas uh, mas uh, ang tunay na presidente behind kay Marcos, si First Lady Liza Araneta Marcos. So, uh, proven right na naman si V A D. And uh, this comes directly from Harry Roque. Na kaya we we always quote him dahil uh, tahimik, tahimik yung mga Dutertes ngayon. Si Sara pahapyaw, yung mga pakanta-kanta, pabi, pa, pabigyan-bigyan ng uh, polvoron yung mga bata. Uh, si si Tatay Diggs, weeks na since the last last statement niya, yung yung pumalag siya sa pagtanggal ng uh, o pagsuspend ng uh, gikan sa masa para sa masa or or sabi ng karamihan, gikan sa masa para sa China, na last uh, last statement niya yung kinondena niya yung action na yun. Pero ngay uh, over the over the holidays, tahimik siya. Kaya uh, we monitor itong si Roque because uh, he is very close among many, he is very close to the Dutertes, uh, especially na B F F niya, si Sara Duterte. So parang when he speaks, parang yun na rin dalawa ang nagsasalita. Yung ta, yung for, si former President Duterte at si Sara Duterte.
Well, in the end, bagong taon, bagong pag-asa. Kaya hindi po libre ang mangarap at ang aking pangarap, sana po, tigilan na ng P B B M ang pag, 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 uh, um, dinig sa mga marites at sana po, ayusin na kung anong gusot mang meron sila sa kanilang relasyon ng mga Duterte. Simulan niya kay V P Sara na B F F naman niya. Siya yung nag-announce, I am now officially the B F F of Inday Sara. Nagselos ako noon dahil akala ko ako. <laughs> Pero inako ni Presidente na siyang B F F. Sige na nga, sa'yo na yung title na yan. Dahil B F F naman, mag-usap kayong dalawa. Pagkatapos nun, kausapin si F P R R D. Nang sa ganon, magkaisa muli ang sambayanang Pilipino. Yan naman po ang pinangako natin nung tayo pong ay tumakbo under the UniTeam. Tignan po natin ang ating mga texter.
Okay, oh, yun guys. Pero mapapayag ba kayo na ganun-ganun lang after all? After, uh, after everything? Uh, madala, madadaan lang ito sa pag-uusap? Hindi, kasi kung papaya, papayag si uh, President Bongbong, Bongbong Marcos sa bagay na yan, na makipag-reconcile lang sila, eh parang lumalabas talaga na wala talaga siyang prinsipyo na sa lahat ng ginawa sa kanya ng mga, ng mga Dutertes, kasama na yung panginsulto sa kanya. Yung nakipag-meeting si, uh, si former President Duterte kay Xi Jinping at pinalabas, parang state visit yun, at pinalabas parang ang Pilipinas ay, are, ay still pro-China, at pinalabas na majority ng mga Pilipinos ay sumusuporta pa rin si, si President Duterte sa pro-China policy niya, at uh, hindi sila, at tinututulan nila yung yung open to the world policy ni ni uh, ni uh, <coughs> ni excuse me ni President <coughs> Bongbong <clears throat> Marcos. So uh, malaking insulto yun, at isa yun, tulad ng sinabi ko sa inyo noon, na isa yun sa mga bagay na napabagsak o na, napasira sa relasyon nila. <coughs> So, tingnan natin uh, whether mangyari ba yan, yung pipe dream ni, uh, ni Harry Roque na magkaka-reconcile pa yung dalawang grupo. Uh, kung mangyari yan, ibig sabihin, wala talagang prinsipyo mga politiko natin. Kumbaga, sa kanila, ganito lang talaga ang common interest nila and they get together for that. So, sa ting ano sa tingin nyo? May chance pa ba of reconciliation kung saan ma maiwan na naman tayo, uh, nga nga or, or sa Ingles, left holding the empty bag? Uh, ta, payag, papayag ba kayo pa dito or uh, tututulan nyo ito na after yung lahat ng mga expose laban sa mga Dutertes, mag, magsasama-sama lang sila ulit For the common interest kung saan hindi yan sa to work for the interest of the Filipino people, kundi to work for the interest of the Duterte boys and the Marcos boys. So we'll be watching out these political developments and we will be giving you analysis and updates on this matter. Thank you very much for watching. Don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel and share this vlog to friends and relatives. And I'll be seeing you in my next vlog.